Ako po si Christina Orbiso Gutlay na humingi po ng tulong sa Ako Bicol Partylist para po sa aking anak na si Zach Angel O. Gutlay po para sa kanya pong operasyon sa incomplete cleft palate po. Sana po matulungan niyo po ako, Ako Bicol Partylist at kay Congressman ko. Maraming salamat po.
Makakausap naman natin ngayon si Christina Gutlay at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang tatlong taong gulang na anak na mayroong cleft palate. Live mula sa Kongreso, makakausap natin si Nanay Christina. Magandang hapon sa inyo, Nanay.
Magandang hapon po.
Opo, kamusta na po ang kalagayan po ng anak po ninyo?
Sa ngayon po, sir, kasi may ubos sipon pa po siya, kaya hindi pa po siya maoperahan.
Opo, so ibig sabihin, Nanay, ay kailangan ng maoperahan po ito sa lalong madaling panahon po itong anak po ninyo.
Opo, kasi po yung pagsasalita niya po is bulol-bulol po, hindi maintindihan masyado. Tapos pag kumakain po siya, lumalabas po sa ilong niya.
Mm. Ah, so yan po yung nagiging epekto po ng kalagayan po niya. So maliban po dyan, ma'am, ano po yung mga epekto pa nito na kanyang kondisyon?
Opo. Wala naman na po, yun lang po.
Opo, so gaano po ito kalala po itong pagkakaroon niya ng cleft palate, ma'am?
Kasi po pag ano, kumakain po siya ng mga ano, chocolate, nag, ano po sa ilong niya, lumalabas, mga fudgy bar, paminsan po tubig.
Opo. Opo.
Tapos kapag nagkakasipon din po siya, lumalabas sa ilong niya, sa tenga niya. Kaya kailangan pong maisara yung cleft palate niya po.
Kailan niyo po itong napatingnan sa doktor?
Nung nakaraang buwan lang po,
Opo, at ano daw sabi ng doktor, ma'am?
kailangan daw po niya matahi para hindi daw po yung pag nagkakaroon siya ng sipon, hindi po lumalabas sa tainga niya. Tapos kapag kumakain po siya, hindi lumalabas sa ilong niya po.
Opo. Opo, pero sa pagka sa kwen mo, ma'am, sa anak po ninyo, hindi naman po ito malala, itong kalagayan po niya.
Hindi naman po. Kaso yung pagsasalita niya kasi, sir, ano, medyo pagkangongo, hindi po siya maintindihan.
Opo.
Baka kasi mabuli po siya pag nag-aral na po.
Yan po, ma'am, ah, gusto kong matanong, hindi ah, nabuli na ba ito, ma'am, na anak po ninyo, ah, ninyo dahil sa kanyang kalagayan?
Hindi pa naman po, sir, kasi hindi pa naman siya mas nag-aaral.
Opo, sa, so ang gusto nyo, nanay, ay maopera na ito before po ito makapag-aral para makaiwas na rin sa pambubuli ng kanyang mga classmate.
Opo. Opo.
Opo, ano daw sabi ng doktor? Kailan daw po ito maaring maoperan po ang anak po ninyo?
Dapat po yung schedule namin is August fifteen, kaso po na-remove siya kasi po nagkaroon ubot sipon po siya. Para i-reschedule na lang po ulit siya.
Opo, at op,
Ngayong August twenty-seven, sir, babalik kami sa ospital para magpa-reschedule po ulit.
opo, nasa magkano raw yung magiging operasyon po nito?
Nasa one hundred twelve thousand po mahigit.
Opo, so one hundred twelve thousand pesos.
Opo.
Wala po pa, uh, wala pa dyan yung mga gamot na kinakailangan po habang uh, nagpapahilom uh, po ng sugat po itong anak po ninyo.
Wala pa po.
Opo, kamusta na po yung hanap buhay ni Mister?
Construction worker lang po.
So construction worker, nasa magkano po yung kinikita niya po, nanay?
Opo. Minimum lang din po.
Sumasapat naman po ba ito, ma'am, sa pangangailangan po ninyo? Especially meron pa po kayong anak na nag-aaral.
Opo. Pinagkakasya na lang po.
Opo, ikaw nanay, ano po yung pinagkakakitaan niyo po?
Sa ano po ako nagtatrabaho, service group po sa ano, canteen ng call center po.
Ayun, nasa magkano naman po yung uh, kinikita niyo po, ma'am, sa araw-araw?
Minimum din po.
Ayun, ilan po yung anak po ninyo, nanay?
Di pang lima po, lima.
Lima. Pang ilan po ito si, ito pong anak po ninyo?
Bunso ko po.
Bunso sa magkakapatid. Yung panganay po, ma'am, ay nag-aaral.
Opo. Opo, yung apat po nag-aaral. Isang, yung panganay ko po, grade eight. Yung pangalawa ko po, grade six. Tapos yung pangatlo po, grade four.
Opo.
Tapos yung pang-apat ko po, kinder.
Opo. Ah, sa magkakapatid, nanay, siya lang po ba ang merong ganitong kondisyon?
Opo, siya lang po.
Sa pagkakalam niyo, ma'am, bakit po ito nagkaroon? Sa, syempre, yung sinasabi, pag, ah, yung pagbubuntis daw ng magulang, meron ka bang history kung bakit po nagkaganyan po yung anak po ninyo?
Wala naman po, kompleto naman po yung vitamins ko, check-up ko, mga laboratories ko. Hindi ko nga po alam ba't po siya nagkaroon ng ganun. Sa lima sila, siya lang po.
Opo, yung, kumbaga, ah, na, na-surprise or nakuha ka lang, ma'am, dahil sa kondisyon po ng anak ninyo na meron palang ganitong kondisyon yung anak po ninyo.
Opo. Opo.
Opo, at ngayon po ay lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung inilapit nyo po, ma'am?
Yung sa operasyon po ng anak ko na incomplete cleft palate niya po para maoperahan na po siya.
Opo. At kanino nyo po, ma'am, nalaman na tumutulong po ang Ako Bicol Party List sa mga kagaya nyo po, ma'am?
Nung nagpunta po ako dito sa Congress, nakita ko po yung ano niyo po, yung ano yun, nakadikit niyo po doon na Ako Bicol Party List tuwing Monday. Nag-try po ako.
Opo. So, hindi ka na nagdalawang isip, ma'am. Kumbaga, kinuha mo na yung tsansa na baka sakaling makatulong po ang Ako Bicol Party List sa pangangailangan nyo po dito sa medical ng inyong anak.
Opo, nagpila po agad ako.
Nasa kabilang linya ng ating telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa muli, Sir Alvin.
Oh, magandang hapon muli, sir, at uh, sa mga nanonood at mga nakikinig po ngayon sa ating programa.
Opo, eh, diretso ko na po, Sir Alvin. Ano pong maaaring asahan na tulong nila Nanay Cristina mula sa libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List?
Oh. Yes po, po doon po sa hinihiling ni Nanay Cristina para sa kanyang anak na si Zac Orbis po, no, isang tatlong taong uh, gulang na, na nangangailangan po ng, uh, ng operasyon, no, dahil sa kanyang kondisyon na cleft palate, no, incomplete cleft palate ito. Ito po ay doon sa bibig, ano, na may parang may butas yan, ano, sa pagkakaalam ko. Uh, siya po ay uh, uh, ooperahan sana dito po sa Philippine Children's Medical Center sa Quezon City. At yun po, ang tanging hiling ng kanyang nanay po, na si Nanay Cristina, ay ang uh, maoperahan si Zac. No?
Opo.
So, so dahil po dahil po diyan, siya po ay lumapit sa Ako Bicol Party List, ano, uh, tutulungan po yan ng Ako Bicol, no? Uh, ora mismo tutulungan yung pagpapa-opera po, sasagutin na po yan ng Ako Bicol Party List.
Opo. Ayun. So sa, wala na pong babayaran si Nanay Cristina sa magiging operasyon po ng kanyang anak?
Opo, wala na po yan at ay uh, may, mayroon po siyang sinubmit na presyo, no, na halaga sa ating opisina at uh, yun po ay sisikapin natin. Ako Bicol Party List po, proseso na yan agad.
Opo, at para sa makuha po ni Nanay Cristina itong tulong mula sa Ako Bicol Party List, ano po yung magiging proseso?
Ang proseso lang po nito, uh, hintayin na lang po niya yung uh, tawag natin. Uh, once na in-email na sa atin yan at pinadala na ng Department of Health ang approved uh, guarantee letter, no, na manggagaling sa kanila, no, dahil ay ito'y naiproseso na natin, ay tatawagan na po natin talaga si nanay agad at para makuha niya na yan agad-agad.
Ayun. Sa muli, maraming maraming salamat po, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Kaya balikan natin si Nanay Cristina, no?
Yes po.
Ipabatid natin ang magandang balita. Nanay!
Po.
Opo, narinig niyo po yung naging usapan po namin ni Sir Alvin. Sagot na ng Ako Bicol Party List itong pangangailangan niyo pong sa magiging operasyon po ng anak po ninyo.
Opo.
Ano yung nararamdaman niyo po, Nanay?
Natutuwa po, masaya kasi maopera na po yung anak ko po.
Opo, kumbaga nabunutan kayo ng tinik. Kung meron ng pag-asa dahil sa Ako Bicol Party List ay maopera na po itong anak po ninyo.
Opo. Opo.
Opo, kung meron kang mensahe, ma'am, especially sa Ako Bicol, na tutulong po sa magiging operation po ng anak po ninyo, ano po yun, ma'am?
Maraming maraming salamat po sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Zaldy Co. Sana po may marami pa kayong matulungan. God bless you po.
Opo.
Maraming salamat po.
Opo, Nanay, nagsisi ka ba na lumapit ka po sa Ako Bicol Party List?
Hindi po.
Ayan.
Masaya po ako, nakalapit po ako sa Ako Bicol Party List dahil malaking tulong po sila sa amin.
Opo, at nanay, maraming maraming salamat sa iyong tiwala sa aming program at sa Ako Bicol Party List. Meron pa po kaming uh, staff dyan na alalay po sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap niyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List.
Maraming salamat po, Ako Bicol Party List at kay Congressman Zaldy Co.
Opo, ga Opo, gaano po ito makakatulong po sa anak po ninyo?
Malaking tulong po sa kanya, sir, para sa pag-aaral niya rin po, para sa pagsasalita niya ng maayos, makakain po siya ng maayos na hindi siya bubulihin.
Mm-hmm. Opo. Ano po yung, kung meron kang mensahe sa kanya, ma'am, ano po yon?
Mag-aral po siya ng maayos, maigi. Tapos mag-ano po siya, lagi siyang magdasal sa Panginoon na sana matulungan siya lagi.
Sige, nanay, sa muli, maraming maraming salamat po sa iyong tiwala sa aming program at hintayin nyo na lang po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List.
Opo, maraming salamat po, sir.